What's good, mga kakangkong? Alam nyo, natutunan ko na yung snacks dito sa Pilipinas ay masyado ng unhealthy. Hindi na maganda ang epekto nito sa kalusugan ng mga tao, lalo na sa mga matatanda kasi mas at risk ang health nila kasi matanda na sila. Masyadong mataas ang sodium, calories, masyadong mataas ang fats at masyado namang mababa ang fiber at protina na nakukuha natin sa mga chichirya na kinakain dito sa Pilipinas. Kaya gumawa ako ng produktong ito, ang Kangkong Chips Original by Josh Mojica. Napansin ko mataas yung sodium namin dati, pero pinababa na natin ito para makakain ng kahit na sino, mapamatanda, mapabata, mapamisakit, ay healthy ang chichirya na kakainin nyo dito sa Kangkong Chips Original by Josh Mojica. This is organic. It boosts immunity system, helps liver problems, nakakababa din ito ng cholesterol levels, nakakalinaw ng mata, at nakakatulong din ito para sa healthy skin. Kita nyo naman yung skin ko. Isipin mo na kumakain ka ng chichirya na meron ng lahat ng benefits na ito. Kaya always choose healthy and yummy snacks para sa mga kaibigan mo at para sa pamilya mo. At isa pa, FDA and HALAL certified na din tayo. Piliin ang orihinal at totoong natural, wala nang iba. Dito lang yan sa Kangkong Chips Original by Josh Mojica.